Magsasanib puwersa ang apat na komite sa Kamara para talakayin ang koneksyon ng mga POGO sa iligal na droga at extrajudicial killings. Tingin ng isang kongresista, posibleng galing sa mga POGO ang perang ginagamit bilang reward money sa mga pulis noong drug war. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Magsasama-sama ang apat na komite ng Public Order and Safety, Dangerous Drugs, Public Accounts at Human Rights sa Kamara para sa joint hearings. Tatalakayin dyan ang koneksyon ng mga POGO sa iligal na droga, pati ang paglabag sa karapatang pantao ng mga ito. Tila sindikato raw kasi na nag-ooperate sa bansa ang mga ito, kung saan ginagamit ang pera sa iligal na droga para pambayad sa mga opisyal ng gobyerno at makakuha ng mga pekeng dokumento na gagamitin nila sa pagbili ng mga lupa sa Pilipinas. Sa mga lupang ito naman, ipatatayo ang mga front na lehitimo umanong mga negosyo tulad ng POGOs. Ayon sa mga mambabatas, may ilang pangalan na nababanggit din sa ibang komite, kaya naisip nilang pag-isahin na lang ang hearing.
Sa aming teorya, naniniwala kami because the four committees that have been conducting all these hearings, meron pong overlapping and commonalities in the issues that we are tackling, no? So we thought it wise na para isang hearing tayo, hindi din aksayado yung oras ng ating mga iniimbitahang resource persons.
Posible rin daw na mula sa POGO ang perang pinambabayad na reward money sa mga pulis noong drug war.
There might be a quota system in the Philippine National Police, number one. Pangalawa, there's a reward system. So, ibig sabihin, sa reward system na yan, kapag nakapatay ka ng drug pusher, may reward ka.
Iimbitahan sa susunod na pagdinig si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagpatupad ng war on drugs at pumirma sa Executive Order No. 13 na nagbigay ng lisensya sa online gambling at naging dahilan umano ng pagdami ng mga POGO sa bansa. Maaari rin daw tanungin si Duterte tungkol sa dati niyang political advisor na si Michael Yang na nadadawit na rin sa isyu ng POGO. Iimbitahan din si dating PNP chief at ngayon Senador Bato de la Rosa. Pero dahil sa interparliamentary courtesy, nakadepende pa rin sa kanya kung dadalo siya sa pagdinig o hindi. Mag-uumpisa ang Quadcom hearing sa August 15. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.